Hello! So ngayon nagbabalik po tayo sa ating trabahong bahay. Trabahong bahay muna tayo ngayon kasi <laughs> tayo yung naiwan dito sa Hinaguan at tayo din yung gagawa ng ating trabaho dito, di ba? So ang gagawin po natin for today's video natin, para bawas-bawasan yung ating mga labahan or mga stock, <laughs> ay yung mga dumi dito sa labas. So kailangan nating mag ano, ang kailangan muna nating mag washing. Mag-washing tayo for today's video natin kasi kailangan talaga mag-washing natin para malinis tingnan at mabawasan yung mga labahan dito sa Hinaguan. Nakaon na ka? Halika nga muna, kuya, halika dito, kuya. So ngayon mga mamsi, so wala kasi tayong ano, so wala kasi sila madam ngayon. So ako po yung maglalaba. Ipakita mo dito, kuya. Pakita mo yan, kuya. So ayan, ako po maglalaba ngayon. So ako po yung maglalaba kasi kailangan talagang maglaba para pag uwi ni madam may ano tayo, may maganda siyang sabihin sa akin. Ay, magandang sabihin. <laughs> Hindi. Ako guys, at dalawang araw sila doon sa Surigao at sabi naman ni Madam sa akin, ito talaga yung totoong nangyari. Hindi ako nakasama kasi nga naplano na po yung ano, yung mga naplano na po yung ano nila,
Yung kasama.
Yung pag-alis nila papunta ng Surigao. Kaya hindi ako nakasama. Tapos, nung papunta ko dito kahapon, sabi ni Madam na yung sinabihan niya ako na hindi, huwag ka muna sumama ngayon kasi nakasit na kasi yung lakad namin. So kung gusto mong sumama, sa August 1 ka na lang sumama kasi nakasit na talaga. So dapat kasi kasama ako. Pero si Jigjag kasi, sabi ni Jigjag, para lang daw makasama ako, mag-give away daw siya, mag-give up daw siya. So siya daw yung hindi sasama. Pero sabi ko, wag naman ganyan kasi nakasit na kasi yung lakad ninyo. So kailangan ninyo, ituloy niyo yung lakad kasi nga unfair din naman sa iba na may magi-give up. So okay lang ako na hindi ako makasama kasi may next day pa naman, may next time pa naman na pwede akong sumama, di ba? So marami kasi nagtatanong sa ano na bakit daw hindi ko nakasama, choice ko po yun. Ayoko naman tanggalan ng ano, ng puntos yung iba na gustong sumama. Like sa mga bago, si Jana at saka si sino yung isa?
Ilan.
Si Ella, yung kulot na buhok. Kaya sabi ko, okay lang ako, okay lang ako dito. Sabi na, dyan ka na lang muna sa bahay tapos may ibibigay ako sa iyo pag uwi ko. Yun ang sabi niya sa akin. Sabi ko, ay walang problema madam, okay lang naman ako sa... Sabi niya, dito ka lang muna sa bahay tapos magluluto ka lang dyan para may maano ka. Wala ka banday.
Oo, kaya yun lang guys. Ha? Agak data. <laughs> So ito lang muna nga mga mamshi. So mag ano muna ako. Maglalaba muna ako kasi maglilinis kami dito ni ano Paloma Vlog. So yun lang muna nga ma'am. Yeah, bye! See ya guys! Dito tayo ngayon. At kasama natin yung mag-asawa. Sila po ay mag-asawa talaga sila. Kaya ayaw ko silang katabi kasi nga nainggit ako. Ay! Nainggit ako, lalong-lalo na may maglalaba, silang magtutulungan sila. Kaya yung isa gusto ko sakal. <laughs> Kaya, yeah, iba yung ano lang, yung pag maging asawa lang kasi sa lahat ng bagay, magkasama talaga sila. Diba? Eh! <laughs> Eh, ano ba? So, dito tayo. Pag mag-washing kasi ako eh, kailangan kong mag-washing kasi mamaya ay maglilinis kami doon sa kantin. Di ano, maglinis kami ng kantin ni Paloma Lumagla. So, and thank you kay ano, Simply Amore sa kanyang asawa. Taos puso po silang tumutulong sa ating Gawad Kalinga. <laughs> Oo, sa foundation, barangay, ano tawag na foundation niyo?
Pagsampu na ginawa ko.
Ay, pagsampu, pagbuwas, pag malinis talaga. Ano yung foundation niyo? <laughs> Sa Gawad Kalinga, sa barangay, Bantay Bata 163. Ah, sa 4Ps talaga tumutulong. Kaya good luck. At syempre, tapos na rin tayo magtrabaho, maglaba kasi stop muna tayo kasi bukas po natin labahan. Pakita mo muna. Bukas na natin yan, ano, iwasan.
Tapusin.
Tapusin. At ito, ang trapo na po yung nilagay ko dito. Tapos na po yung mga trapo natin. Ayan yung ating mga trapo kasi balak ko kasi bukas na yan, bukas na natin yan tatapusin kasi nga mga ano kasi yan eh, mga, sige, pakita mo muna yan, like, mga bedsheet kasi yan eh. So, yung mga damit lang inuna ko. Oo. Kasi mga bedsheet lang naman yan. Ayan. So, kailangan muna natin, i-drain muna natin to kasi nga, kailangan na natin i-drain. So, bukas na po yan at magsasampay muna ako. Magsasampay muna tayo. Ito yung isampay natin kasi kailangan natin ipapatulo to eh. Magsasampay muna tayo para mabilis yung trabaho natin kasi next natin trabahuin ay maglilinis kami doon sa ano, doon sa kantin. Oo, ito yon, paano natin. So kantin tayo ngayon at nandito na si ano, si Paloma Luma Vlog. <laughs> Siya yung nagbibideo sa akin. Hindi pa kaya siya nakapahinga. So, nagpautos ako sa kanya kasi kailangan ko rin matapos to eh. So, ayan guys. Paano muna Paloma guys? Paano muna? Oo. So, ayan na muna mga mamshi. So, abangan na lang. Sana may ano kami dito ni Madam.
Ayan na guys. So okay na po yung trabaho natin. Ayan, umpisa na po yung doon sa gitna guys. O, ayan po, umpisa na po nila. Oo, yung ano, yung hagdanan, kailangan talaga matapos na yan ngayon. O, di ba tapos na. Ang kulang na yung gilid. At yung gilid na, yung pinakagilid ay naumpisahan na talaga siya, oh. Tingnan mo, oh, di ba? Ang ganda na ng pang ano, ng pool. At dito naman ay ano na siya guys, oh. Oh. Sa konting square na lang tapos tapos na siya dito. Doon naman sa pinakagilid ay naumpisa na rin siya. So matatapos talaga to ngayon mga mamsi. Dito naman ay oo, di ba konti na lang. Dito naman tayo, naghahakot sila ng mga bato para itabi. Ayan. At dito ay ang bilis ng trabaho dito, oh. Siguro mga ano to sila, ito yung mga trabaho <laughs> talaga nila, magta-tile. Oh. So ready na talaga yung ating gaganapin this coming August 8 sa Hinaguan anniversary. Di ba? Nice. Balik tayo. Dito kami ngayon, maglilinis kami dito sa canteen kasi may ano nga yun, Bing?
May paparating na event.
May paparating na event ba?
Function hall.
Sa function hall, may kasal, di ba?
Oo daw.
So may kasal daw. So dito magluluto sila yung ating mga bisita. Ayan, maglilinis kami dito kasi sobrang dumi talaga. Sobrang, sobrang nakakadumi. Sobra talaga. <laughs> Tinirahan yung si kantin kasi dumi. So ngayon mga mamshi, mag ano kami ni Simply Amore at ni Paloma Luma Vlog kasi sabi kasi ni Madam na maglinis kayo doon na kasi may CCTV ako doon makikita doon. Makikita doon niya kung sinong tumulong, yun doon yung bibigyan niya ng bonus. Ay! <laughs> So syempre dito na kami ni Simply Amore, ni Paloma Luma Vlog. So kailangan din namin ng bonus. <laughs> Hindi naman, kahit hindi naman, di ba? So, ang ano lang is, malinis lang din yung paligid. So, ayan ha, ito yung ano natin, ito yung mga gamit natin sa ano, sa kantin kasi yung iba kasi tinago na ng may-ari at nawala na yung iba, nasira na yung iba.
Guys, Kasi may ano,
So hindi namin alam kung anong gagawin namin dito. Suggest ka nga, Bebsi, anong gagawin natin sa mga gamit? Saan natin ilagay? Sa'yo. Ito mga ano ni ano, ng mga binibigay ng Jeepers.
Sorry ka.
Ano bang, saan ba ito ilalagay dapat?
Dito na lang tayo.
Ah, so plano natin.
Dito sa ilalim.
Sa ilalim lahat.
Oo, tanan.
Wag dyan, wag dyan kasi yung kay J4 pwede dito lang.
Kay J4.
Yung mga juices niya.
So ito, yung mga ano natin dito,
Mga kaldero, dyan nilagay.
So ayan mga mamsi, so maglilinis na kami, magtutulungan muna kaming tatlo. At tapos na akong maglaba. Ha? Tapos na maglaba. So wala pa pala to. Thank you and good luck sa atin. So ayan, sinimulan na po ni Palumaluma Vlog na maglinis. Oo. So good luck nga. So ngayon dito na po kami, maglilinis kami kasi nga sobrang ano talaga, kailangan talaga linisin namin to dito. Kahit mabaho. Ay, mabaho pala, di ba? Oo, dito kami. So ito, ilalagay natin dito kasi kailangan talaga.
Kani asa ni ba? Dire ni ba?
So kaya talaga malinis to dito eh. Ito, hanapin sa day. Kailangan malinis to.
Pila akong points ani?
5% ka.
Mo tay ko na niyo.
Kuan ang kuan nila, kuan studio.
Ano lang. Kasi maano, dito lang muna yung mga mami. Inuna namin to dito linisin yung mga ilalim-ilalim para malagay namin lahat. At ayun mo si Simply Amore. Nag-ano din siya. So yan lang. Ano mabaho?
Ito lagi.
So, dito na nga tayo. Malapit na tayo matapos. Palubat na rin ako. So, ito yung ating mga kasamahan sa paglilinis dito sa Hinaguan, sa kantin. At ito naman yung tapos na. Medyo okay na talaga siya. Malinis na siya dito na area. At dito naman ay medyo komportable na yung mga bisita natin. At nawala yung amoy ng tae ng aso, tae ng pusa, tae ng daga. Lahat, tatanggal na po yung amoy nila. Nawala na po talaga lahat. At good luck na lang sa ating dito. At sa labas naman, ay ano na po talaga dito. Dito naman ay malinis na talaga dito. At thank you so much sa ating grupo. Simply Amore, Palumaluma Vlogs, at si Dennis Hamis, at syempre yung asawa ni Simply Amore na si Neil? Si Neil.
Gaya na bago na.
Ayan, Ha? Si Neil. At dito naman sa labas, naka-ano dito sa labas ay CEO si Dennis Hamis yung na-assign. So good luck sa inyo na lang ha. So thank you so much. Bye.
Ano yun?
Ha? At dito naman ay malinis kahit maamoy pa ngayon. <laughs> Oh, dito naman malinis na talaga dito. Nakaset na siya, malinis na sa baba. At ang kulang na lang ay ang pag-arrange ng ating mga kaldero dito sa taas.
At kato din ang last.
At ito na yung last natin, yung ref. Oo, yung ref lang yung last natin. Kailangan malinis para mawala, matanggal yung amoy. So good luck na lang sa ating mga mamsi. Good luck. Bye! Thank you.